Patingin. Asan magulang nyo? Ba't kayo nagtitinda nito?
Ando doon po, nagbebenta rin.
Hindi. Teka, bibilin ko yan ha. Wait lang. Magkano to?
100.
Oh, ang bata to.
Ano po naman?
Kayo na pinapatinda ng mama nyo?
Nagtitinda rin po.
Patingin na eh. Yan, bibili natin to mga idol. Sa mga bata. Yan. Yan, naka-live ka na ko. Yan, magkano yan?
150 po, isang kilo.
Hindi, 100 na lang to?
Bawal po. 10 lang po kami dyan.
Bawal?
Pwede po tawad nun tayo.
Pag may tawad, Pasko na ba?
Bubog.
Bibilihin ko yan para hindi na kayo maglako. Kung magkano lahat yan? 350? Ha?
Apo, 150.
Eh, kawawa ng mga bata mga idol. Yan. Yan sila nagtitinda ng mangga saka yan, kiyat-kiyat. Saka ubas. Walang malalaki nito doon na.
Wala na po.
Bibili natin dito sa dalawang bata. Ilang taon ka na, bebe?
9, 6, 7.
Ikaw? Eh, yan yung dalawang bata. Hawakan mo muna itong cellphone ko. Yan, mag-vlog ka muna. Huwag mong patayin ha. Yan. Eh, bago barya eh, bibiliin ko lang ito. Yan, ulit yan. Huwag mong patayin ha. Ah, shout out God ulit. Ito ha. Diba, 350 to? Yan mga idol, yan tumitinda yan dalawa. Magkapatid kayo?
Apo.
Yan, tinda nila oh. 350 lahat yan. Yan, gagawin na natin 400 to mga idol oh. Yan oh. Oh. 400 na yan. 50 sa... Yan, natiin nyo tong dalawa ha.
Sige po.
Merry Christmas na.
Thank you po.
Sige, bye-bye.